Basta meron kang peanut butter sa bahay, magkakaroon ka ng masarap na merienda na pwedeng pagsalusaluhan ng pamilya. Halika at gagawa tayo nitong masarap na no oven peanut butter brownies. Sobrang dali lang nito at sobrang mura lang din na ingredients sa paggawa nito. Tara, simulan na agad natin. Uunahin muna natin dito yung paglalagyan ng ating gagawing peanut butter brownies. Gagamit lang tayo dyan ng metal na round pan tulad nito na nilagyan natin ng parchment paper. At saka papahira ng mantika para hindi manikit ang mixture natin dito mamaya. Kung wala kayong round pan tulad nito, pwede kayong gumamit ng llanera or any metal na pwede ninyong paglutuan nitong brownies. After nito ay gagawa naman tayo ng mixture ng ating brownies. Gaya ng sabi ko kanina, gagamit nga po tayo dito ng peanut butter. Kahit anong peanut butter na meron kayo diyan ay pwede nyo naman pong gamitin. Sa videong ito ay gagamit tayo ng local brand na peanut butter. Wala namang magkakaiba sa lasa kung mamahalin or mumurahing brand ng peanut butter ang gagamitin ninyo. Kumuha lang tayo ng about half cup ng peanut butter dito. At saka natin ilalagay itong dalawang pirasong itlog. Large size po ang binili natin diyang itlog. Haluin lang muna natin ito. Isasabay na din pala natin sa paghahalo ang one fourth cup lang ng asukal. Matamis na din po kasi ang peanut butter natin dito, kaya kukontian lang natin ang paglalagay ng asukal. Haluin ulit ng maigi hanggang sa mag-totally combine na ang mga ingredients. Matapos mahalo ay maglalagay naman tayo ng three fourth cup ng all-purpose flour. Then haluin muli natin ito. Salamat at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong peanut butter brownies natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na I love this merienda recipe. Maraming salamat po. After nating ma-incorporate ang all-purpose flour dito, ay maglalagay naman tayo ng crushed peanuts. Yan lang po yung mamisong mani na nabibili sa mga sari-sari store, tapos dinurog ko lamang po. Sa huling pagkakataon ay haluin ito. Once okay na ang mixture, ay ilalagay na natin ito sa ating prepare na lalagyanan kanina. I-flatten lang natin yan ng maayos dito and pwede na natin itong isalang. Since no oven nga po ang ating recipe, gagamit lang tayo dito ng kawali bilang lutuan. Meron din po itong metal rack para hindi directly nakadikit ang ating lalagyanan sa kawali. Pinainit ko na po itong kawali bago ko isinalang itong mixture natin. Takpan lang natin yan at hayaang maluto ng fifteen minutes nang nasa low to medium heat settings lamang po. Balikan natin yan after ng fifteen minutes. After ng fifteen minutes ay check natin kung luto na nga ba itong brownies natin. Susundutan lang natin yan ng toothpick para malaman kung luto na ba ang loob. Kapag tuyong lumabas ang toothpick, it means na luto na itong brownies natin. Hanguin lang natin yan at i-cut natin sa gusto natin maging laki nito. And there you have it guys! Ready to serve na ang ating easy and yummy peanut butter brownies. Kaya kung may peanut butter kayo sa bahay, try mo na din gumawa nitong masarap na meriendang ito. Salamat lagi sa panonood. Bye!